Sinisales to ka mo. Huwag kang mahiyang katokin. Oh. Katokin mo ulit. Katokin mo ulit para mamatay. Dala. Oh. Bibili ka?
Tapos ito.
Buksan mo. Ah.
May pizza ka no.
Ayun, oh.
Tapos sa kabila, puro tubig.
Puro yelo. Ito, may bibili ka ng ano, tablet mo? Ano?
Okay na. Tapos na ang mission. Sa akin naman.
Ikaw, ano masasabi mo? Ba't lumalaki butas ng ilong mo? <laughs>
Grabe, ang yaman.
Sige po. Pa-double check na lang natin.
Grabe. Grabe.
Tablet.
Tablet. Ma, baka di mo pa makita ah.
Yung pag may tatawag niya, sa lalagay niya pa sa...
Panis. Panis.
Paano pag may...
Tatawag. Hello.
Hello.
Hello. <laughs>
Bali, ang color po nito is white po ah.
Okay.